Ay ta.
Idol.
Hmm.
Eh, may akila. Idol.
<laughs> Yan nahiya ako.
Amo na na kayo.
Wala buto pumure man kaya.
Hello po.
Ano rin aking counter niya ano yan.
Magaling daw.
Kanya lino kaya.
Da? May allergy pa naman ako sa mukha.
Ano inabit kaya kanya, inabit kaya kanya mga yan.
<laughs> Marami ako sa ano ngayon. Saan po? Pwede yan na? Buka.
Ano hindi ka natatakot?
Kanya, ali, kanya lino kaya mo.
Sabi ko.
Ako dito.
Panalo kami.
Tinakpan lang ho, no?
Kaya ke.
Hindi man kilala na yung pubs na prinsesa.
Ay pare kasi yung minsan naus ko na lang pacheck nga mo lang po yung kope.
Ini boy binili ini.
Ali, ini boss, ito kini, ini mo.
Ay ini.
Kini.
Ah.
Kanina lang ho nakita yung ano.
Ali, kini mo, nini mong miminom kami yung naus na kayo. Inabit kaya kanya. Ayan, yan.
Ay ini, ini. Apa po tayo rin yan?
Ito kaya.
Pag-iba.
Yan, may butas pa dyan.
Parang pag ganun siya, no?
Kaya ini. Oo.
Di ba, dyan siya pumasok sa botas, dyan, no?
O, sniper na kanya, urod na.
Oh.
No. Wala kailangan po eh.
Ay.
Baka ko kung dito. <laughs> Ayun na, pag tumawag.
May ano, ate, ah.
Sabi mo, dininandayan kaya niya, niya dinandayan
May ano siya.
Ano?
niya.
Hindi, bakit may ganun?
Ano?
Ay, tang diyang malukib.
Ate? Oh, yan yung siguro binabayan ko.
Doon pumasok siya eh.
Kaya bungod dyan, yun ang masyadong kaya.
Ali, pare, pag
Yan,
Baka connected siya
makanya nagilid.
Wah, connected
dito, no?
Ay, ita kasi pare, kaya na ning pinakbaga na ning kaya.
again. Oh.
Asinta.
Hindi niya sabi wala yung mag-record.
Oh. Malapit na.
Ah, malipit lang.
parang alaya pa itong flooring mo na.
Payat lang po ba yung ahas?
Alam pa yung ano, ili, sige.
Punong layo.
Di po, medyo malaki-laki po.
Ali, ya, payat siya, mga madagul yung bagyagan talnan mo ngayon, kaya kaya.
Saan? Pamakuha.
Ah, idol, kaya ito talnan mong dagul yung
Dala po ba yung flashlight?
Flashlight meron.
Alam ko na may flashlight natin sa loob.
bagyagan yan.
Ale, kiki. Titignan ko to, baka.
Kaya tabi ko sa ito.
Kana.
Connected dyan, may balik yan.
Inabit kaya pa eh.
Nakakonected dito.
Yan.
Ay,
Yan lukib eh.
Yan ko na kayo.
Kita na po ba?
Yan meron ko. Yan bawal po.
Marin ako nang linubos mo, kene kare.
Kini, aliwakan, kanya linub.
Doon, ayan. Doon pumasok. Doon
Alay.
Ken.
po, doon, dyan. Dyan po, dyan.
Yan, masarap yan.
Oo, oh,
Di po, dito, dito, dito sa may tabing pader.
Ali, kanya linob.
Kaya ka mamaligolan.
Yan.
Kakalkala na yan. Kanya linob.
Diyan po.
nung Kenya,
Diyan.
O, kanya linob. Ken.
Diyan pumasok.
nagbalik again.
Baka imagination lang ha, kasi amoy ano, alak.
Kasi,
<laughs>
Hindi po, hindi po.
ali, kasi ini ba't kay nabit eh.
Hindi po.
Alak ata.
Kay nabit eh.
Hindi naman po kami maglolokong ano na tatawagan kayo.
Oo.
Tatawagin namin kayo na ano.
Ali, so kayo ko rin, boss lan,
Hindi po, ano nga.
pero kanya linob, bus-busay ni. Paano konektado yan kasi ganun.
Tayo, nakikita mo ba yung stick?
Oo. Nandiyan yan, bumalik dyan.
Hmm.
Uy. Bumalik dyan.
Kasi may pabuta siya no, tay.
Oo.
Maluwang yung butas ito.
Nagpabalik dyan.
Patangigit na yung ubingan.
Hmm. Doon tayo, yung hangganan niya.
Wala na yun.
Wala na. Nandito siya.
Bumalik dito. Hindi ko lang alam baka tinakasan kayo kanina doon.
Hindi po, hindi po.
Ay, hindi.
Ano?
Pumasok dyan, tinakpan.
O, wala yung pinggir nga, maluwanang boss Rod.
Alaman po, oh. Ala siya.
Na tayo kan.
Diyan po siya pumasok na ano.
Opo, yung dito, wala na. Wala na papunta ron. Bumalik lang siya rito.
Dito siya. Nandito. Or,
Ay, pwedeng tanggalin yan yung ano.
O, kita pala boss Rod. Pwedeng tanggalan. Ay, kita sa boss Rod.
Tinukib siyang ano.
Pare, peka mababang ako at ka rin, napulo.
Wala, boss Rod. Ano rin, manong kaya kayo, ang kapitan na ako. Hindi kami, okay, tang kaya pispan na boss Rod. Abuwa ka nung ako mong bingang ka rin na puro.
Kita po, pispan.
Pero nabanggit ko na yung tagay kayo, check mo kung lopit.
Ibalik niya.
Check.
Yung bus-bus, kini
Kaya na yan tayo.
Ay, kapitan.
Yalino, kinorbaya pa kanyan.
Tayo.
Kapitan magunting boss Rod.
Pero wala naman siya.
Opo.
Oh.
Ano sinabi ko na kayo, itang kayo.
Pero kita yun ng boss. Sige,
Opo.
Nandito, tayo dito lang.
kita. Karno.
Kenny.
Opo, linubya po kasi kita.
Ay, alis ka dyan, bebe. Tamaan mo si Princess.
Linubya po kita eh.
Hindi po.
Kinorbaya mo kita.
Ali, kita. Kita eh.
Ali, pero kanya linob.
Kene?
Ini kanya linob, kanya linob, kanya.
Alaya po bus-bus ini.
Kita.
Ali, kanya linob boss lang.
Ah, kita.
Bakit na niya ka rin?
Ah,
Kita. Balik niya again.
Tumano na yung guy.
Kanya look, bigyan kayong kaya.
Bawo na yung ubiyang ba? Ano na yung idol princess yan?
Ano ba yung bus? Lalam.
Kaya pala to.
Kanya migpesto. Milakoya po kanya din eh.
Sige, sige, sige.
Sige, sige, ayos lang po.
Rat snake.
Ay, alis ka dyan, bebe.
Wah, kaya. Ay, siyempre, siyempre, para kami na ko ng takot.
Video ako.
Opo, eh, sana makakilala yan.
Ay, karakal.
Para ka sese.
Sese? Na, boss, karakal mo sese.
Man dito ako, man.
Buti kaya yung guide na, katakot na rin.
Para makapag-video rin ako.
Pag asil ba tayo, sungkitan ko na.
Laging.
Ali, lako tayo pa itaas. Ate ang bubus kita. Ate ang bubus kita.
Kanya, pina yan.
Bagya, bagya.
Ayan.
Ay, bubus na.
Oh.
Okay na.
Ito na ka rin.
Ay.
Alam mo ano yung pusa ko.
Ay, lamar nakuha na yun tayo.
Yari na yung galang ka rin.
Ala, ay talaga kayo tay.
Adi, ay take tayo nito. Yan. Sa baba.
Wala yun.
Ay, baba siya.
Oh, naku, doon.
Diyan ka mo bawo, ako princess yan eh.
Papunta tayo kin.
Apoy sniper, na sniper.
Ano po?
Ano mo bawo ko eh.
Malago.
Ah, lumabas.
Kanya.
Alak po mo sa...
Balo.
Pero ini malungkot kaya sa lalim lalap na rin ba?
Hindi na talaga.
Doon na lang po yung butas niya.
Sige, kilog ko na yun, kaya sa lalim na yun.
Ayo. Taba na pa. Uy.
Gumagalaw po ba?
Hindi. Natago na yan.
Alam na niya, boss.
Opo, tingnan nyo. First floor. Second floor, tangketa. Ay ta.
Ay! Ah, rat snake.
Oh, sabi ko na kaya na snake yan.
Ano na to? Matanda na to.
Ay!
Ayun yung katsara niya sa likod niya.
Bigay.
Pero,
Uy!
Agduda. Magduda na yung princess. Uli babaw na kala. Kala po tali imagination daw.
Pero kanina piyabit ang kanyang ubingan.
Kapanyag pangalari.
Mabilis naman yung pag-re.
Oh.
Pero, penabit kayong ubingan.
Uy, na-video ko! Na-video ko! Na-video ko! Na-video ko! Na-video ko!
Ano yung ano? Rat snake?
O pare, kumakawa din.
walang kamandag yan, madam.
Ako ano yan.
Wala pong kamandag to.
Ay, boss. Kapitan kitang kaya.
Ay, pakas ka, pakabidyo yung
Pangamano ko.
Oh.
tandam ko.
Ali, i-edit mo yun.
Oh, yan, yan. Oh, minsan.
Kuna ko niya number na eh.
Oh.
Ali.
Ano yung ulo niya, tay?
Ha?
Nasundo mo yan.
Hindi.
Ah, matured niya ano.
Tignan dito, no?
Opo, matanda na nga to, rat snake.
Tapos Rod.
Mabilis po sila.
Boss Rod. Sabi ko, kitang kaya.
Oh.
Wow.
Papubatin kaya pa ini.
Ay, boss.
Pero mo tagin gabi, lumabas sa bubingin mo.
Pero nakakatakot.
Wala, ilabas siya. May panabit kami eh.
Hindi, wala pong mga ano to, walang kamandag to.
Gwapin, may panabit kami. <laughs>
Kato.
Hindi po, dumaan sa amin.
Mas mabilis siya ako.
Dito, dumaan sa amin na nag-shot kami.
Pagdating na eh. Hindi naman mag-nervous sa akin eh. Eh, kasalik yung ubingin.
Hindi kaya ko, Boss Rod. Yan na, makaya nga chimpas ball na po ta uling nasikan.
Oo.
Habitat na yung kay lungub ya ning
Baka po papasok po dyan, no?
Malakas siya.
Huwag natin siya madaliin. Lalo na na ano ay yung ano niya.
Ano sa siya?
Tinapa mo sila.
Ate, kaya mo yung gumawa ka ng ganyan?
Eh, kaya niya kasi, subscribe niya kasi yung mga
Yun nga.
Teka, nag-take man lang ako na.
Na. <laughs> Wala kang kamandag. <laughs>
Princess Tuklaw, Rod Tuklaw, Sniper Tuklaw.
Ara na. Ay, yung ano. Opo. <laughs>
Sangga tala rin.
Pati, pag dito, wala na kami na.
Sabi ko naman kaya kayo, baka kaya ko. Kaya ba sa Rod?
Ah, may isa lang ho yung pumasok, no?
Opo. Walo.
Pakilala ni Kuya yung ano, pumasok.
Inabit niya eh.
Oo.
Parabit kami, inabit niya.
Ah, kaya po pala may sugat siya, no?
Boss, bigay mo sa amin yung ano nila, contact.
Ano kaya isab kayo page da.
Oo. Wala na tayo.
Basta si Palumban.
Princess Tuklaw, Rod Tuklaw.
Wala na pala.
Ah, oo.
Bukas na eh.
Ano sa ano?
Panyarado niya ang po kanya. Sarado na lang po para walang maging bahay dyan. Pipipagbalay na ano.
Ito yung vlog nyo. Ano po yung ano nyo? Yung
Ano po?
Ano? Hindi, para...
Yung pong pangalan?
Di ba? Yung sa vlog nyo. Ah, Princess Tuklaw.
Ah, sige.
Para
Sakto, may allergy ako sa mukha.
Ipapollow namin kayo.
Oo.
Para
Ikaw yung boss. Ikaw yung
Wala ko na yung
Yung tinatanong niyo kanina na
Kaya pala wala siya doon.
Di ba may ano tayo, sabi ko sa'yo.
Ayun o. Ayan o. Katawan niya.
Tapos umakit
Rat snake.
Tambayan ko pa naman dyan. Diyan na po lang.
Ayun o. Ayun. Hindi nagmalang o.
Punta lang ako, pag nakakita ko ganyan, tatakbo na ako.
Hindi nagmalang.
Laki po. Laki.
Malaki nga. Ayan.
Oo. Chill. Hindi, ayaw mo lang.
Ang galing nila. Kinamay.
Ang galing nila.
Mabilis po yan, Dokbo.
Bagong bihis, no?
Oo,
Yan yung nagbihis, no? Kaya wala siya doon. Tumuntun siya.
Pero mataba po yung nakita niyo eh. Baka ito yung nakita ko doon.
Ako na po yung
May ano, may malagas din.
Alin?
Haba.
Kinamay.
Yan. Sukatin yan.
Ay, maliit ito.
Hindi yun. Tignan mo. Kamukhang kamukha yan. Hawakan mo.
Oo.
Hindi, hawakan natin. Oh, ayun, ito yung dulo.
Walang pangil yan.
Ayan po yung dulo, diba?
Meron po.
Ayan mo lang siya tayo. Ayan.
Oh.
Tignan niyo po yung tail.
Hindi siya takot mo.
Hindi tatakot.
Magkasing laki yan. Pati yung kaputol na ulo doon, nandun.
Magkasing ano lang, tignan niyo lang yung tail. Okay na.
Yung kaputol.
Sabi.
Ayan, oh.
Ayan, oh. Sakto. Ayun, sir, oh.
Saktong-sakto.
Sir, tingnan mo.
Opo.
Titira doon.
Ikaw ah. Ikaw pala yung nandun ah.
So wala na pong iba.
Wala na.
Yan na lang.
Nakita ka ah.
Mag-isa lang na dito.
Wala na ba? Sabi ko parang may
Diyan lang pala kasi.
Di nangangagat.
makita dito eh.
Eh, hinahanap ko sa masukal.
Nandyan lang pala siya sa ano. Sa may tubig. May tubig dyan.
Oh, di ba may hunter tayo? Sabi ko na <laughs> sa'yo.
Di ka cham. Ala ang katsa.
Wala lang pong mga kamandag to.
Ati kang kaya kita na itang ang stick, no rin niya.
Oh.
Tama ko siya niya.
Dati ano to yung pa ng palaka at saka asola.
Pinaglalaroan. Hindi na ito nangangagat yun.
Kaya pala marami pong palaka rito.
Video mo yung ahas.
Pag bumibili ko ng palaka, binubulos ko dito.
Tignan niyo.
Pinapakawalan ko para dumami sila.
Yung mga ganito nga guys, wag masyadong matakot.
Alaga sila kasi ng palaka, nagtalunan.
Tignan niyo yung ulo. Maliit lang.
Buti lang.
Diba?
Hindi siya cobra pala eh, no?
Hindi ho, rat snake po ito.
Kaya ko nakuha dito ng Cobra yan, bumuka na yung liig niyan.
Baka meron pa.
Ayan. Tsaka tignan niyo yung eyes. May yellow siya.
Pinakita mo pala eh. Oo, kaya iniikot ko. Hindi ako mapapakali.
Ito yung ano, yung nagunos doon. Tsaka yung hinahanap natin.
Tumingin kahapon.
Ah, parang ahas din siya.
Oh, wag mo akong kaabutin. <laughs>
Ano yan eh?
Pero hindi pa yan yung nakita namin kagabi.
Kala ko kanina ano.
Mahaba-haba yun.
Tukat.
Mahaba po ito.
Kala ko patay.
Yung nakuha niyo po kayang bagong balat ngayon, sa kanya rin kaya yun?
Pinaglalaroan lang.
Hindi.
Sa kanya rin ho yun, sir, kasi yun lang yung ano dito eh.
Bagong balat oh.
Bago pa nga ito.
Ito po yung hinahanap natin dun.
Pero yung diyan, hindi siya yan.
Naka ano siya. Ito rin ho.
Baka oo, kalahati lang yun. Konti lang yung nakita natin dyan.
Ha?
Konti lang.
Anong kulay ba yung kagabi nakita natin, Justin?
Madilim kagabi.
Ha? Madilim. Nga, natakot nga rin ako kaya nagtatakbo ko eh.
Flashlight nga natin, cellphone lang.
Buti na lang, nagkalka.
Wala kayo nakita. Doon oh.
Nabulabog siya doon, umakyat.
Bula-bula.
Ito na, lagay na natin sa katsa.
Ang galing, hindi na.
Sa malapit na patras din daw.
Kaya
May mga ano siya.
nagtataktak tayo kanina, nakaramdam na yun.
Oo, kinangagat no.
Ano kinakain naman yan?
Ayan, nakagat na ito.
Masakit rin matuklaw niyan.
Opo,
Try mo nga pa.
Ano nga?
kailangan na anti-tetano.
<laughs> Ikaw.
Wala atang lasa niya.
Wala po silang pangil. Yung mga ganito nga,
Ah.
Mga ipin.
walang pangil. Pero yung ipin nila matatalim.
Pero matanda na yan, no?
Pustiso na gamit niya.
Pero, Oo. Babae yan, lalaki.
Hindi, ikaw nga. Ayoko nga. Ikaw nga, may ilag ako pa kaya.
Oo. Sige.
Yun lang.
Hindi ganyan yung nakita natin doon sa loob ng ano, di ba?
Sa loob ng CR, hindi.
Kulay itim.
Pagkagabi po, iba-ibang kulay niya.
Hindi po, nasa loob mismo namin.
Nasa loob ng bahay?
Ah, yung ano, yung mga ganito lang.
Hindi po, malaki po.
Malaki din.
Tapos mataba. Hindi nahuli.
Itim?
Hindi nahuli kasi. Yung tinawag kong mga barangay tanod, barangay tulog.
Malaki
Bahay na sinasabi nila.
Oh, yung,
Wala pong itim na malaking ano.
Oh, wala po.
Mas mataba dyan, di ba, RJ?
Sa ano, Isabela po yun, yung mga itim.
Opo.
Ano, eh, yung nasa CR. O baka ano lang,
Lumabas sa lababo kasi yun.
Madusing lang.
Yung dito po, mga kulay parang green, parang dilaw, gano'n.
Wala na yung picture mo nun.
Mga spitting cobra po yung mga itim.
Sa ano po yun, Isabela po eh, nang gagaling yan.
Isabela yung
Ano sa kanto naman.
Itim.
Ayun, natali nga yung
Patignan ko na rin po yun nandito sa labas.
Yung pinagpulutan nung mga manginginom nung isang araw, ang daming itlog sa tiyan.
Oo.
Nalagay na yung pampaswerte.
Stick mo, stick mo no rin eh.
Doon sa kanila sa Manambong, ang daming ano, cobra eh. Sa ano, sa
Maisan.
Buti po yung dito sa inyo, rat snake lang po.
Sige. Kill back.
Pero maliit pa lang yan. Ano anak no rin siguro?
Hindi po, kill back yun.
Ay, ano lang, datang
Sabi niya, ningikit niya.
Oh, hindi.
Maliit lang siya.
Ay, katsa pala.
Ano yan?
Nando sa... Ay, tayo may itlog oh.
Niya mo
May itlog. Tingnan mo yung kill back. Mga kill back to, ayan. Meron siyang ano, meron siyang itlog.
Maliit pa lang.
Ay, hindi.
Ano pa lang
Baka hindi itlog. Pagkain siguro. May kinain siya. Oo. Ito may ano sila, may isang pangil, no. Mga ano to tay, anong toxicity. Hindi pa alam yung mga kamandag nito. Kung may ano, kung venomous or hindi.
Mga
Sige.
Basa pala sa loob yan, kaya pala.
Pero kapag may nakita po kayong ganito, huwag niyo pong basta-basta hawakan.
Ah, okay.
Kaya, buta ko ito po.
Hindi, okay lang.
Pare, subukan mo rin.
Wala akong ano.
Para pa siya.